OFW. Wala naman pong tutulong sa atin dito kundi sarili lang natin. Tapos pa yung mga ganitong balita na pagbabago dito sa Canada, nako, mas lalong sasakit ang ulo mo talaga. Pero credit card, kapag tama ang gamit mo, pwedeng mapaganda nito ang buhay mo. Pero kung mali ang paggamit mo, pwede siyang mag
Yun mga boss, balik kagising lang natin dyan. Nagkape lang tayo at chinek ko rin yung address sa Google Map para mapag-aralan at para maisend ko rin sa tropa. Attend nga po kami ng worship service, halos 6 na oras ulit yung biyahe namin. Layo po kasi talaga nang napuntahan namin dito sa Canada. Biruin mo para kaming pupunta ng Manila from Bicol. Nagbaon na nga lang din kami dyan. Yan, may prutas tayo, may saging, may tinapay din at meron pa tayo dyan iba sa ilalim. Meron din tayong rice cooker para nang sa ganun makatipid, makapagsaing na lang kami dun sa hotel. Ito, meron din naman ginawa si Mrs. na konting Shanghai para may pang-ulam kami mamaya. Nagbaon din ako dyan ng favorite ko na chicken breast yan. Pinrito ko lang siya kasi kailangan ko talaga ng protein. Ang aga pa nga guys, halos ilang oras lang yung tulog ko. Kung susumahin, 3 oras lang ata. Kasi kagabi nag-prepare pa kami ng mga dadalhin namin at ito nga isa yung polo para sa pagsamba. Sinilip ko din nga muna yung mag-ina ko kung sakaling gising na kasi dapat makapag-prepare na kami dahil alas 2 yung alis namin. Tapos ang pagsamba namin guys alas 8 kaya hahabol lang talaga kami. Ayan, tulog pa nga yung mag-ina ko at ang oras natin ay quarter na to 1 at alanganin na tayo kapag hindi pa sila bumangon. Kasi mag-aasikaso pa, lalo na ang babae guys, ang tagal mag-ayos. Ayoko rin naman gisingin yung mag-ina ko kasi puyat din talaga sila, lalo yung anak ko, ayaw ko mabiglang gumising. Bali nag-prepare na lang muna ako ng mga gagamitin namin dyan at yung dadalhin namin, iningayan ko na lang yung kilos ko para nang sa ganun magising sila ng kusa. Kailangan kasi wala pang alas 2 makaalis na kami kasi hindi pa doon kasama yung mga stopover. At syempre nga pala, hindi natin pwedeng iwanan ang pangmalakasan nating Tambay Cup. Salamat nga pala sa sponsor natin, paring Jade.
Wow.
Support lang din po sa tropa natin yan. Kung tipo nyo po yung mga ganitong cup yan, message po kayo o comment po kayo. Alam ko may mga stock yung tropa natin ng ganito. Pero alam ko wala na ganitong orange guys. Pero marami siyang ibang klaseng tambay cup. Kung isa rin kayong tambay enthusiast, yun, marami siya. Message lang po kayo. Yan, dadalhin natin to guys kasi pang picture picture. Tamang tama to sa autumn dahil kakulay nga niya yung mga dahon. And yun, sa wakas, nagising na nga si Mrs. dyan. So ubusin ko lang yung kape natin at i-ready ko rin yung mga iba kong gamit pang dadalhin. At 3 taon na nga tayo mahigit guys, pero ito pa rin yung gamit nating belt bag, yung Hanuman galing pang Pilipinas, bigay sa atin ng isa nating kaibigan. Ayun po kasi mga boss, hindi na po talaga ako nagbibili ng kung ano-ano, lalo na temporary worker lang po kami, wala pa kaming kasiguraduhan dito sa Canada. Kaya kung ano na lang po talaga yung importante o yung kailangan, yun po talaga muna yung binibili namin sa ngayon. Mas pinapriority muna namin na makapag-ipon ng pamasahe at kahit papano yung emergency fund na 3 to 6 months para kahit papano yung mga hindi inaasahang pangyayari. Tulad nga po niyan, papahigpit ng papahigpit dito sa Canada ngayon yung policy ng immigration. So di naman po kami apektado kasi nasa high wage naman po kami, pero hindi pa rin po ako nagpapakampante.
Kasi nga dahil temporary nga, ibig sabihin hindi ka pa permanent dito sa Canada, marami pang pwedeng magbago o mangyari.
O kahit pa nga sabihin, sige, nasa high wage ka, solid yung company.
Eh kung paano mangyari ulit yung pandemic, di ba? Hindi naman natin sa gustong mangyari ulit, di ba? Yun na lang guys, yung mga kapwa ko temporary foreign worker, yun na lang, halimbawa natin yung pandemic, di ba? Paano kung mangyari ulit yun? Kahit gaano pa kasolid yung company. Tapos nangyari po yun, nandito tayo sa ibang bansa, wala tayong ipon. Hindi tulad sa Pilipinas, kahit papaano makakakain ka pa rin kung may tanim-tanim ka lang sa bakuran, di ba? Lalo pa nga kung marami kang kamag-anak, di ba? Kahit papaano ay makakakain ka pa rin at wala kang inaalalang mga bills o mga bayarin.
Hindi lang yan guys, ang daming mga uncertainty na pwedeng mangyari kaya dapat talaga lagi po tayong handa.
Mag-ipon po tayo guys, lahat tayong mga TFW. Ako man po, pinapractice ko po talaga na makapag-ipon kasi napakahirap po talaga walang ipon. Alam ko rin po na hindi rin madali ang mag-ipon. Mahirap po talaga mag-ipon pero mas mahirap ang walang ipon. Experience ko na po yan guys, kaya kung di kayo maniwala sa akin na mahalaga ang pag-iipon, nasa sa inyo po yan. Dumating talaga guys sa point na nalubog ako sa utang kaya na-experience ko po talaga yung hirap kapag wala kang ipon. At kapag wala kang pera, ang baba ng tingin sa'yo ng tao, mamaliitin ka. Wala ring susuporta sa'yo kapag may mga naiisip kang magandang plano kasi wala ka na mga pera, ano nga aasahan nila sa'yong balik?
Alam ko po guys, challenging po talaga ang pag-iipon. Hindi rin talaga madali. Kahit ako, ilang beses akong nag-try na mag-ipon at ilang buwan pa lang kinukuha ko na o ginagastos.
Pero guys, napapractice naman po yan. Manood lang kayo ng mga video tungkol sa pag-iipon, mga motivation para ma-motivate kayo na mag-ipon. So i-share ko na rin po sa inyo yung ginagawa ko. Bale, dapat maglagay po kayo kung para saan yung inyong iniipon. Halimbawa sa akin guys, so ito, totoo to. Yung sinulat ko sa akin ay 2 years na lang matatapos na yung kontrata o finish contract na ako. So dahil dyan guys, magmamadali ngayon ako mag-ipon kasi alam kong 2 years na lang yung kontrata ko at wala na akong trabaho.
Ganun po guys. So kanya-kanya po tayong diskarte. Basta ang importante po, kahit paunti-unti mayroon po tayong naiipon o nasisave. Huwag ka na lang muna makipagsabayan sa iba o pikit-pikit ka na lang muna talaga. Kung alam mo yung iba mga kasama mo nakakabili ng mga bagay na gusto nila,
baka maaari sila, kaya nila kasi magkakaiba naman tayo ng sitwasyon sa buhay.
Kakaiba tayo ng mga pinagkakagastusan. Baka sila wala pang anak, kaya naman kung may anak sila, isa lang, dalawa. Ikaw marami kang anak, marami ka pang asawa. Ibig ko sabihin guys, kung kaya naman talaga, okay lang. Pero kung hindi naman talaga kaya, tapos di naman natin kailangan yung isang bagay, wag na nating pilitin.
Lalo kung credit card lang yung ipangbibili mo. Nako guys, naranasan ko na po talaga yan. Guilty rin ako dyan. Sabi nga eh, wag mong subukan, masisira ang buhay mo. At ito pa nga yung natutunan ko na ang credit card, mabuti talaga siyang kaibigan pero masama siyang kaaway. At ang credit card, kapag tama ang gamit mo, pwedeng mapaganda nito ang buhay mo. Pero kung mali ang paggamit mo, pwede siyang magpahirap sa'yo.
Hindi ko po ito sinasabi dahil sa ako'y nagmamagaling, kundi gusto ko kayo naman po ay matuto na mag-ipon kasi napakahirap po talaga. Lalo na po sa ating mga OFW, wala naman pong tutulong sa atin dito kundi sarili lang natin. Tapos pag wala kang ipon, tapos baon ka sa utang, apektado rin guys yung performance mo. Eh paano kung yun na nga lang yung source of income mo, yung trabaho. Tapos di mo nagampanan ng maayos, natanggal ka pa dito sa abroad, di ba? Yun ang mahirap, wala kang ipon. Paano yung pag-uwi mo at yung pamilya mo kung may pamilya ka, di ba? Kawawa ang pamilya mo. Tapos isa pa dyan yung pagiging mainitin mo ng ulo.
Wala ka ring peace of mind. Yun yung mga epekto kapag wala ka talagang ipon o savings. Tapos sumabay pa yung mga ganitong balita na pagbabago dito sa Canada. Nako, mas lalong sasakit ang ulo mo talaga. Pero kung may naitatabi ka kahit papano, 'di ba? Panatag ka kahit papano o kung pauwiin ka man, okay lang kasi mayroon kang panimula o kung gusto mo lumipat ng ibang bansa, may panimula kang pera. Yun lang naman guys ang gusto kong i-share at paalala din sa mga kapwa ko rin OFW o temporary worker dito sa Canada o kung saan mang bansa po kayo naroroon. Share ko po ito dahil yun din po talaga yung observation ko sa maraming OFW, talagang yung iba umaaray kasi wala silang savings. Although yun nga, hindi rin naman natin masisisi yung iba, hindi rin naman kasi lahat kaya talaga makapag-ipon kasi yung iba sumasakto lang din. Lalo nga dito sa Canada guys, ang taas ng cost of living, so mahirap talaga yung pag-iipon talaga ay very challenging. Pero kaya yan guys, dahil napanood mo na yung video na ito, gaganahan ka na at pahahalagahan mo na yung pag-iipon. Lang muna po mga boss sa ngayon, kita-kits po ulit tayo sa next video. Maraming salamat po. Paalam!
长度的话300多米，就像公母舰一样的，比航空母舰还要长。
他们去可以靠近两个还三个岛，可以去圣岛，可以的，600块钱，值了，可以坐一坐。
那个都在地中海以内。